Pepe sa Talisay City Police, may pasidaan sa mga business establishment nga mapasakaan og kaso kung mapakyas pagtuman sa ordinansa sa dakbayan nga nagmando kanila sa pagtaod og mga CCTV camera sa ilang mga balay patigayon. Gitata usab ni Police Lieutenant Colonel Myla Maramag nga gikinahanglan usab kining pangsyonal aron masusi kini sa Talisay City Police kung gikinahanglan. Iyang gipasabot nga kabahin kini sa preventive measure aron magamit kini sa investigasyon kung adunay krimen nga mahitabo. Subay so, niini, mobahigayon og kinalit nga inspeksyon ng kapulisan uban sa Telesay City Advisory Council. Lakip sa gilatid sa ordinansa, maong pagtaod o alarm system ug pag-hire o security guard ilabi na sa mga financial business establishment. Awag kini sa Telesay City Police human sa pagpanglungkab sa Usaka Business Establishment sa Dakbayan sa Mandawi. We, the PNP, with the Peace and Order Council and the BPLO, We'll have we'll have no other recourse but to inspect, especially I know we, we'll do mandatory and also um, ano um, on the spot inspection uh, surprise inspection kung tuod ba jud nga functioning ang atong mga CCTV